Ay, nagasalita mag-isa. <laughs> Sabi ko, si Tatang, mas ano malinis kaysa doon sa ano na nasa ano sa lansangan. Kasi nga, namumulot ng upos. Nakain ng upos si Tatang. <laughs> Tatay, nakain mo sigarilyo?
Parang
Ha? Tatang?
halo-halo masarap ng gulay.
Guys, nagasalita si Tatang, hindi ko maintindihan. Ay, minsan na ano ko, nakausap para lang siya ay, ano yung maibang, kasi kailangan ni Tatang talaga ng siguro gamot kasi para siya ay ano, minsan natawa mag-isa.
Kaya kalahati. Kalahating piso lang. Ano
Eh, ako naman ay
Ano pa
basta nakausap ko siya para yung kanyang ano isip ay maiba.
Ewan.
Nangangakit pa rin siya sa ano, Jollibee daw. <laughs> Parang bata si Tatang. Kanina sayaw ni Tatang, nakanta siya guys. Hindi naman ako makapag-upload ng ano, video niya na kanta at sabihin ng ano daw, copyright. Is it copyright? Yeah, sinasabi nila na ano, copyright. Ay ano naman, si Tatang ay ano lang nakanta. Paano magiging ano yun? Unfairly naman talaga. Ano, super strict naman pala. Video okay lang naman ay. May talent si Tatang kaya gusto kong i-share yung kanyang kanta. Tuloy hindi niyo makita. Di ba Tatang kanina yan? Anong init ano?
Oo, so,
Ay. Sobrang sobrang init Tatang ay.
diba kasi ng tao. Narinig ano,
Tag-init ngayon Tatang ano? Hanggang sa ano yan, katapusan ng Mayo yata. Tapos magiging ano na, tag-ulan na ano. Tatang, malapit ng Pasko.
kaya
Tatang, anong gusto mo sa anong gusto mo Tatang sa Pasko regalo sa iyo?
Tatang, ano gusto mo sa Pasko regalo? Makain sa Jollibee? O sa McDo?
Ano lang? $5.
Ah, $5. Ay, wala tayong $5. Kung sino man guys. <laughs>
Di kalahati.
Wala ako nun, Tatang.
Kalahati ato
Sino?
Sino bang ano? Saan makakakuha tayo ng ano, $5, Tatang?
Sa bangko.
Kalaw.
Saan?
Kalaw.
Ah.
Bangko, palit mo yung pera mo sa ano.
Sa Baguio City.
Ah, ano?
Napalit naman sila. Pilipino.
Eh, pero ani ni Tatang yun.
England.
Yung $5, magkano yun sa piso?
Mahal yun eh.
Mahal ang palit ng pera niyo dito.
Di, oh, galitin din yun.
Mas mahal pa.
Tatang, ang $5 yata ay ano ay, 400 lang o 300 ba?
Di sa $35.
Ito kape.
Search.
Dalawa. Apat.
Di, piso lang yun.
Piso?
Lima lang.
Hindi ah.
Guys, sabi ni Tatang $5, piso lang ba?
320 yung
Parang 300?
300.
300, Tatang.
Kaya nasa 25 pesos.
Bakit may nag, ano na sa iyo, may nagregalo?
Wala pa, may 18. May 18. Ayos ito.
Anong, di ba Tatang nung ano, Tatang, di ba malapit na magpasko, binila kita ng damit nun ano, kumain tayo sa McDo.
Nahihirapan ng trabaho.
Tapos dinala kita dito ng Pasko, ano, kayo ni ate, ano, natatandaan mo yun? Inagupitan ka ng kuko ni ate. Bait sa iyo, ano?
Ano lang yun, 30 pesos.
Ah.
Layo sa usapan.
<laughs> Ay, ito Tatang, oh, kamag-anak ninyo. Apelido ay. Oh, yung ama nito, Tatang.
Prinsipe, Tatang, prinsipe.
Taiwan.
Ano, Tatang?
Taiwanese.
Taiwanese, sino?
Pare Gordon.
Prinsipe.
Ano?
Ito ba nail cutter niya?
Mga Taiwan.
Meron dun sa ano, sa may internet, sa gilid. Putulan mo lang kuko si Tatang ah. Aba, yan ito, tatanda rin kayo eh. Baka kayo pag tumanda ay kayo, pag kayo matulungin sa matatanda ay meron kayong ano, gantimpala yan.
Kape.
Mahalin ninyo ang mga matatanda, yung pagsilbihan ninyo. I said, respect, obey all people, look up to them, make sure you know, respect.
Ayun ko na.
Tandaan
Tawag dyan, halika na. Doon sa harapan.
Tutoy doon sa ano, doon sa basura.
Hindi.
Eh, ano mo, tapat mo na doon para diretso laglag.
Ano yun?
Yung kuko mo. Tatang, ano ang gawin natin bukas?
Lilinisan mo ko.
Ah, naalala ni Tatang, doon sa gilid, lilinisan daw ng damo.
Ako hindi rin kumain yun.
Awalisan natin.
Gutom ako kakainin
Hoy, naalala ni Tatang. Di ba sinabi mo, walisan. Sabi ko, Tatang, ano ang gawin natin bukas?
Masilan yun. Ha?
Sabi ko, anong gagawin natin bukas?
Dati makilan yun.
Lilinisan daw doon sa gilid.
Taas.
<laughs> Natatandaan niya.
Ha?
Natatandaan. Kanina yun, di ba sinabihan mo? Oo nga, Tatang. Bukas yun ang gagawin natin, ano?
Dapat alinisan din yung taas.
Yun naman, ay nawalisan naman talaga doon. Gusto ko man din, ano, tanim-taniman doon at bakudan na. Para hindi masayang yung lupa.
Maganda may ano ka dun, kubo.
Hay?
Kubo.
Ano na?
Kubo.
Ay, wag, hindi naman yung maano, mapapakinabangan. Pahingahan na, mamaya gawin niyo ng ano, mga tambay doon matulog.
Yeah. Wala din makakakit, puro aso. Bagong panganak.
Ay, may naakyat nga dyan na ano ay, dyan na sa likuran. Inasipa pa nga yung mga aso ay, inabatok sa kanila. Tutoy, itapat mo doon sa ano.
Ano
Hindi ko pa
Inatadyakan nga yung mga aso ay, nadidinig ko pag ating gabi na natadyakan para lang hindi sila bumatok.
Ah, hindi ko kalilisin
Butit hindi nga inakagat ay.
Ako hindi. Kaya ako yun. Kailangan matulog. Bago
Anong mahal pa naman ng turok ngayon.
trabaho nila. Ay, mga gabi gabi
I said to Tatang, what we doing tomorrow? He said, we going to cleaning the back side the house. You remember it, Bradley? Oo.
maganda trabaho nila.
Ah, oo, oo.
Sometimes Tatang is very good a memory, it is normal. But sometimes he cannot remember anything. So, marunong ka, Tatang, ano ay, mag-uling ng kahoy?
Eh, makita
Kailangan na lang din, dakwan ko.
Aba, ay matagal nga sa lansangan, malay mo, limot na niya.
Paano yung lumot na pasok ko.
Kaya mahirap eh.
Ayun ba, o, Tatang, marunong kang, ano?
Hindi marunong sa
Tatang, pag ano, mag-ano ulit tayo, laro ano. Ito'y ano, challenge, Tatang. <laughs> Ano, Tatang, tanong ko uli.
Hindi, gusto ko yung laro para.
Tatang. Tatang, tanong uli tayo. Mag ano, pag may nakasabay kang ano, dun sa tabuan ng Tatang, ito'y na may tungkol sa ano, sa tatabuan mo ng tubig, ano. Kung may nakasabay ka na Babae na ikaw ay nauna sa kanya, tapos yung babae kailangan na ng tubig. Anong gagawin mo sa kanya?
Galing sa ano, McDo, baka nakakain.
Iwan yan.
Ah, dali mo sa McDo.
Kaya,
Hindi ah, napag-usapan natin, Tatang, natabo kayo parehas sa ano, sa
kaya, sa
tubigan. May sa ano, sa hukay. Anong gagawin mo?
Taga sa Jollibee.
Paunahin mo muna siya.
Dahil sa Japan.
Tatang, paunahin mo muna siya. Parang medyo malalim yung ano, hindi niya masagot. Sige.
Tayo sa usapan.
Mayroon siyang ano na nakapasa yung tanong ko. Pag may mahirap na kumatok sa kanya at siya ay mayroong pera at siya ay mayaman si Tatang, anong gagawin ni Tatang? Di ba Tatang, pag mayaman ka at may kumatok sa iyo na sa gate ng bahay mo o sa pintuan at ikaw ang mayroong pera, anong gagawin mo at mayroong pulubi na kumatok,
Ibigay ko sa kanya lahat.
bibigyan mo?
Oo ah. Oo.
Tamo, mabait.
Ako, ginugutom ka bibigay, siya pa kaya. Tagapagtanggap.
Ay,
Mali sa kanya. It's better to give than to give. Baliktad ako nun.
it's better to give and to not to give.
Nauna. Ako, takbo na.
Aba, marunong.
Oo.
Aba, English is speaking yun ah. Sabi ni Tatang, it's better to give, not to give.
Regalo, mahirap sa inyo. Gusto mo doon tayo sa pag hindi kita tayo, kakabata tayo.
<laughs> Sabi ni Tatang, it's better to give, not to give. Ano ba sa ibig sabihin sa Tagalog yun? Ano?
Oh.
Ano yung ibig sabihin?
Kaya tapos,
Ulitin mo nga.
It's better to give, not to give. Mas mabuti pang magbigay kaysa hindi magbigay.
walang kabuhay-buhay, basta Jollibee.
Wow! Galing ni Tatang mag-English ah.
Mukha ka kayo.
Guys, si Tatang talaga, mayroon siyang tinatago na magaling ang voice.
Tapos ako tapos
Ang galing niya. Tapos yung siya ay magaling din sumayaw.
patay na pagod.
Pagayang-gaya lang si Tatang pala may tinatago siyang talent.
Salamat na, dami.
Maano siya, matalino si Tatang. Kahit palagayan yan, meron siyang talent. Hindi nga lang ako makapag-upload ng kumakanta siya, guys. Kasi kung pwede nga lang, ay ano, madidinig ninyo talaga. Makatuwa din naman makinig si Tatang na nakanta. Kaya lang, eh, bawal nga.
Hindi mo pakantahin.
Hindi nga, ang sabi, ano, copyright.
Ito ako.
Bawal yun.
Lagay mo kaya title.
Title na.
Yung sino Wayne song. O hindi ka dyan makopyright.
Ah, Imelda Papin. Like, for example.
Ako pa, ano sabi mo?
Bawal.
Kopyahin ng kanta.
Sabi. Niramat yun.
Pero video okay lang naman siya, nakanta, hindi na.
Kahit video okay pa, bawal yan.
Ah, bawal ba talaga?
Hindi, di bawal yan. Kuha lahat yan.
Hmm. Kaya nga, ibig sabihin kinakanta ka lang naman tatang ay ano.
Kuha lahat yan. Lahat ng tumawag ano
Kakanta lang naman si tatang. Kumbaga okay lang.
Search ka kaya.
Philippine history, tiling
Ha?
Search ka.
alam. Kuha na lang sali-sali.
Kung bawal yan.
Tsaka saktak, galing ko rito.
Abay, pag kumakanta lang naman, huwag naman ano, ipagbawal.
Hindi may pagkain. Maginangat ka sa langit.
Ang masama, yung ano, illegal na binibinta ang mga ano.
At langit yan. Ako, gusto ko dyan.
Ito ba, YouTube yan?
Ako, mayaw.
Ay, oh, patat ako, kung ako yung may-ari niya, siguro ay, ano ay, hindi gayang ka-strict.
Ah, sunog ang munting mo. Wala, gutom ng kabayo.
Mm.
At sila, gutom ng.